Pops Fernandez isinapubliko na ang anak nila ni Piolo Pascual. Tapos ang 29 years na relasyon nina Martin Nievera at Pops Fernandez bilang kasal at mag-asawa ay nagtapos din ito. Nabiyayaan nga sila ng tatlong anak, subalit hindi ito naging sapat at noong 1995 ay naghiwalay rin sila. After noon ay nagkaroon naman ng relasyon si Pops sa iba't ibang lalaki, may matanda at may bata. Pero ang hindi alam ng marami ay nagkaroon pala ito ng sikretong relasyon kay hunk actor Piolo Pascual. Ayon kay Pops sa kanyang channel ay totoong nagkaroon sila ng past ni Piolo. Maaaring sasabihin daw ng tao na imposible kasi syempre, alam nyo 10 years ang gap namin. Pero hindi naman naging hadlang yon para hindi namin maituloy yung relasyon namin. Tsaka syempre, kung baga, kung ikukumpara natin ngayon, mas maingay at mausisa ang media kesa dati. So kung lumalabas man kami, mayroon kaming mga date, eh hindi kami nananakawan ng pictures or kung meron man ay hindi ganun kumakalat sa social media. 'Di ba? So kaya marami talaga ang hindi nakakaalam. Siyempre, hindi lamang naman relasyon namin ni Piolo yung meron that time, natatawang sabi ni Pops. Napakarami pa talagang hindi alam ng publiko yon. Samantala ay kung nagulat noon ang marami sa relasyon nila, eh mas gumimbal ngayon ang nang isiwalat ni dating concert queen Pops Fernandez na nagbunga pala ang pagmamahalan at patago nilang relasyon ng aktor na si Piolo. Talagang one of the shocking news pala ito sa buong sambayanan. Hindi lamang pala si Inigo ang anak ni Piolo. Talagang dito nakukumpirma na ang mga artista ay may itinatagong sikreto. Ayon kay Pops, ay parehong choice nila ng aktor na itago iyon. Alang-alang na rin sa karir nilang talagang sumisikat noon, lalo na si Piolo na kabi-kabila ang mga proyekto. Nangako naman daw ang aktor na susuportahan niya ang mag-ina sa lahat ng mga kailangan at gastusin nito. Subalit, hindi niya maipapangakong lagi itong nasa tabi nito dahil nga sa kanyang pagiging busy, pero lahat daw ng needs and wants ng bata ay todo bigay si Piolo upang makabawi naman dito. Wala pang pahayag ukol dito si Piolo sa pagsasapubliko ni Pops. Pero for sure ay okay na sa kanya dahil matagal na rin namang panahon ang lumipas at malaki na rin ang bata. Kakaunti lamang daw sa mundo ng showbiz ang nakakaalam nito at mga kapwa pamilya nila at malalapit na kaibigan lamang ang nakakaalam sa sikretong ito. Kaya naman talagang ikinagimbal at ikinagulat ito ng marami.